I got so motherfucking design on right now. Break it down, bring it down, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
Hello, hello, good morning mga kadods.
Ano ba, dumikit sa paring. Manginit na lang tayo dyan. Kaya ano dyan.
Ito mga kasamahan ko mga kadods, oh. Kung makikita mo ito sila yan. Yan siya. Ah, hindi ko lang muna isabi sa inyo ang location kung nasaan kami mga kadods. Yan. Gumagawa ng ceiling.
Kuya Boy, pag kumita yan ha, meron tayo dyan. Mag-vlog si Kuya Boy.
Shoutout ka muna.
Ha?
Shoutout muna. Noy.
Shout out! Shout out guys!
Ulo ha, ulo. Mga ano kayo. Yan. Eh, eh, tour ko yung mamaya mga kadods. Ayan ang ginawa, ang hagdan niya. Oh. Yan siya.
Yan. Ayan, mabuhok yan.
Yan. Yan. Ay, ang kalahati pa lang nabuo namin, ang kalahati yung para sa taas. Ngayon pa lang ikakabit, papakabit namin. Ah, so itong C R nila mga kadods. Yan siya. Si siya. Ayan.
Oh.
Yan siya. Ito pinaka-counter.
Hello vlog, welcome to my guys.
Yan siya. <laughs> Yan, electrician. Kaso lang wala ka naman ilaw dyan.
Okay lang yun.
Bagay, ano lang, sa kapa-kapa lang naman yan. Okay mga kadods, ito na siya. Yan, si Roniel, yan ang welder.
Baka dapat taas yan.
Napa-welding ko dito.
And now... Hello guys! Shout out mga taga Payatas na magagaling!
Magaling ano.
<laughs>
Magagaling na gumawa ng kontrata.
Wag ka, wag ka, wag ka, wag ka magbanggit ng pangalan. <laughs> Ah, hindi, biruan lang yan mga kadods, biruan lang yan. Ano yan? Baga sa ano, mga ano lang nila yan. Yan, yan. Yan ang dudugtungan namin yan dyan. Sukatan mo yan, Yel, na ano, Yel, na haba niyan hanggang dun sa dulo para abot yan, para putulan natin. Papasukatan ko yung ano. Yan ang hagdanan. Siya, ng area. Yan sa tinayuan ni Roniel. Dito siya nagpapabricate na ano.
No, may
<laughs> Ayan. Dito kami sa looban, looban mga kadods. Yan siya. Oh. Yan ang labasan dyan.
Mga kadudud.
Pasensya na kayo, mga maingay lang mga kadods. Ayan.
Ano itong gina... Ano?
Siya. Yan ang second floor. Yan, yan ang binubutas. Para dyan sa hagdanan. Slam lang. Slam din. Lalagyan na ni partner na ano, ng electrical ito.
Natapos ka na sa hagdan mo?
Saan? Oh, sige, kunin mo na.
Pero muna ako saglit.
Oh, sige lang.
Kulang yung height ko eh.
Oh.
Kulang pa yung height mo na yan.
Mabuti nga, mabuti nagkahit ka pa. Si pare ka, mas mababa pa sa'yo eh.
Ano ang hagdan to? Parang ano ah.
Ha?
Pang ano, panakaw ah.
Mas maganda mga kat mas maganda nga katawan mo kaysa kay utol mo eh.
Solid. Solid yung bigat ano?
Si utol mo eh, yumubo ang katawan eh.
Yung hagdan sa bahay, puro flat bar eh. Putang ina, bigat din yun.
Bigat din yun.
Gamitin mo na yung bago natin ano. Ah, oo. Matalino yan. Binyagan na yan.
Ha?
<laughs> Binyagan na to.
Yung? Ay, riveter.
Riveter. Nabili ko, sabi ko, eh, kaltas mo na lang. Kano lang naman yun, wala pa, dalawang daan isa.
two, two plus lang. two, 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 five, two fifty. Mga local lang naman yan. Yan, nagbukas si Nonoy ng ano, riveter.
Tama yung bala. Yung maliit, baka mas yung butas, maliit ang kunin mo. Wala yung bago. Huwag na yung bago, wala sa yung bago. Busin mo. Parehas ang bago? Oo, parehas lang. Parehas na lang.